Good afternoon. Thursday, November two actually today, and bukas is ano, holiday dito sa Japan, kaya wala kaming work. Kakatapos na actually ng work ko kanina, uh, four forty-five and then four, four, four fifty na or four fifty-five na almost. Nandito ako sa isang clinic kung saan ko madalas dinadala yung mga alaga kong trainee para magpa-medical. And ngayon naman, a week before kasi dinala ko dito yung mga naka-schedule ng day na yun, no? Kaya ngayon naman, nandito kami after one week para ku-, kunin yung result ng medical nila. Ngayon, ang naka-schedule actually ngayon is dalawa. Kaya hintayin ko lang sila. So the deal is ganito. Yung bahay actually nila is malapit lang dito. Walking distance lang naman. Malapit lang dito sa clinic na to, pero kailangan nila magbisikleta papunta ng work. Kaya ganito. If hin-, wala sana silang dalang bisikleta, pwede ko naman silang isakay na lang and then sabay na kaming pumunta dito. Pero abala yun para sa kanila kasi pag uuwi sila and then kinabukasan, syempre kailangan nilang gawin yung mga kailangan nilang gawin like grocery and all. Kaya sinabihan ko sila na dito na lang kami magkikita gamit yung bisikleta nila. And after here, excuse me, pwede na silang umuwi directly sa bahay nila. Kasi ako, diretso na rin ang uwi ko. Mga twenty minutes lang din naman from here yung bahay ko. Sa kanila naman, wala mang five minutes, andyan na bahay na nila. Hintayin ko lang yung dalawang yun and then kuha tayo ng result. Hindi kasi pwede na ako yung kumuha ng result eh. Una, kailangan yung health card ng tao and then kailangan yung parang membership na, sa clinic na to na, na, ng, ng mismong individual na yun, no? Kaya, kaya gayon, kailangan ko silang hintayin and kailangan sila mismo yung magbigay dun sa, sa front. And then, nasa likod na naman ako para alalayan sila. <laughs> Kasi, pero pag kukuha na ng result, okay lang naman eh. Pwede naman na sila lang. Kaso lang, if, if walang ano, if walang sabit sa result ng medical nila, okay lang. Pero if meron, yun, mahaba yung proseso. Kunwari, i-explain ko ano yung tumama or ano yung sumabit and then ano yung kailangan gawin, gawin from now. Kaya yun ang magiging papel ko dito. Parang, uh, hindi lang parang, kundi interpreter talaga. Hintay-hintay lang tayo saglit. Nandito na yung mga alaga. Akala ko sila. Nandito na yung mga alaga ko maya-maya.
Yun o. <laughs> Pogi ah.
Mhm.
Ito yung baunan mo?
Oo, sir.
Ilan na anak mo?
Apat, sir, apat.
Apat na pala na.
Oo. Sipag tayo eh.
<laughs>
Walang libangan, sir, walang libangan. Ah.
Ganun. Saan yung isa? Yung, sila, si Dennis.
Ah, ilan kami, sir? Ah, eh, baka umuwi pa yun.
Hindi, sinabihan ko yun eh. Ikaw una kong sinabihan, tapos siya. Kanina.
Eh, baka umuwi pa nga yun, sir.
Bakit? Baka nag-ano pa?
Hinatid yung mga ano niya, mga burluloy.
Ah, bagay, no?
Eh.
Ay.
Kala ko fake.
Yun.
Ah.
Nako. Kailangan mo na daw mag-ano, mag-donate ng dugo.
Hmm. Okay, sir. Saan dyan, sir?
one thirty-six over ninety-three.
Okay lang?
Hmm.
Hmm.
Kailangan mo daw i-admit.
Ito, sir?
<laughs> Tawag mo na lang kay ano, si Dennis, siya na sa loob.
Ah, okay lang, sir.
Diba? Tumatawag kay Dennis.
Sir, sir.
Oo. Ay. Pasado naman. Galing mo.
Naka.
Galing mo, wala na tayong gastos. Arigatou gozaimashita.
Wow.
Alright.
May file.
Galing na.
Pwede na mag-inom.
Okay. Yun, no? Paano?
Salamat, sir. Sir, salamat, sir.
Hindi, arigato din.
Ingat kayo.
Ingat din kayo. Bye-bye.
Kale, salamat.
Okay, okay, bye-bye.
Oo, sige, sir. Ingat, sir.
Thank you, thank you. Arigato, ingat ka.
Wow, okay.
Babush.
Mhm.
Chat na lang tayo next time, no?
Sige, sir. Sa ano na lang, sir.
Oo.
Pag maganda-ganda na yung panahon.
Oo. <laughs> Yung panahon ng sahod. <laughs> Okay. Bye. Well, tapos na actually ang aking assignment for, well, hindi ko naman assignment, pahabol na assignment. Um, konting overtime lang naman yun, mga isang oras lang. And, pauwi na ako ngayon, nagda-drive na ako pauwi. Si Kobe, hindi na makapaghintay, bilisan ko daw ang uwi and may pinapabili. Gusto niya daw kumain ng <laughs> masarap na chicken and rice. Well, uh, may pipick up lang ako na pagkain kasi si Mizuki today, may work siya, diba, as usual, or part-time job as usual. Then, may, may ano, actually yung mga bata, may, meron silang dental check-up. Kaya after ng work niya, sinundo niya yung mga kids and diretso, diretso sila dun sa clinic, kaya wala daw siyang time for na mag-grocery or mag mag-grocery tsaka mag eto magluto ng dinner. Kaya nakiusap na lang sila na bili na lang ako ng dinner. Daan muna ako and then diretso sa bahay. Okay. Sarado actually yung restaurant na gustong pagbilhan ni Mizuki. Kaya dumaan ako ng grocery. <laughs> Para sa dinner namin for tonight. Tara, counter tayo.
Ah!
パパ、チキンご飯。
Ah! Ano? Chicken and? Chicken and what? God bless you.
パパ、遠足行った。
Ah, どうだった? Very good, Kobe ba? Bless you. Kiss ako, Kobe. <laughs> Gunit magluwag.
Hey love, you got your heart on your sleeve, but the shirt on your back's a bit small.
取られ、取られます。
Hey you, yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all.
さっきあったのに。レシピ。
Na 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 na.
取られたよ、ご飯が。
Mm.
ご飯が取られた。
ご飯もう一個ぐらい食べる。ママです。
Ah, でも、I only have uh, four. I need to throw one more, right?
いや。
え、待って、一つ少ない。
あ、レシピ。えっと、ご飯ですよ。
早っ。
Oh, kakatapos lang actually namin mag-bonding, maglaro ng mga card games, and then si Mizuki and si Kobe nagsha-shower na.
上にあった。
Itong dalawa naman, nanonood ng kung ano mang <laughs> ayun. And, wow, bukas kasi walang public holiday dito sa Japan. And yung new company ko, pagka-holidays, wala siyang work. Unlike sa dating company ko, pwede kami, may work kami pag holidays, pero pwede naman namin i-convert ng ano, ng, kumbaga, kung pinasok namin ng holiday, pwede kami kumuha ng off ng, ng weekdays na may work. Kaya, pero mas swak yung ganto na pagka public holidays is off din ako kasi kapag ka public holidays, itong mga bata sa nursery, yung nursery ni Kobe and ni Kyrie is syempre walang pasok. Si Kaida naman, syempre elementary, wala rin pasok. Then si Mizuki naman, sa nursery nagtatrabaho, kaya wala rin pasok. Kaya nakakatulong, ano, kumbaga malaking tulong din to na kapag ka public holiday, wala rin akong trabaho para ano lang. Hindi na kailangan pang i, kumbaga i-mix or i-adjust yung scheduling. Nahihirapan ka, kami actually dati eh. And nandito naman lahat ng mga schedules namin. <laughs> Well, um, shower na rin, uh, shower na rin kami later after nito nila. Kaya, bye-bye! See you tomorrow! Eto, simula na ng weekend namin from tomorrow, Friday. And I don't know if saan ka man ngayon, pero sana um, magkaroon ka ng ano, ang baga, enjoy mo yung weekend mo with your family or with your friends.